Tanong lang ako, yung, di ba sa thirteen month, ba't siya tinawag na ano, thirteen month, eh sa Tagalog siya, di ba, ay labintatlong buwan.
Mm.
Eh di ba ang English ng buwan moon?
Oo.
Di ba ga?
Oo.
Eh di ibig sabihin, thirteen moon dapat.
Oo.
Amo na.
Oo na.
Am- Alangan man.
Parang tanga lang, ang mukha mo palaya. Parang tanga lang, ang mukha mo palaya.
Kaya nasabing thirteen month kasi sunod siya sa twelve.
Parang tanga lang, ang mukha mo palaya. Parang tanga lang, ang mukha mo palaya.
Ah, kasunod niya yun, eh, no?
Oo, oo, sinusunod ng twelve, eleven.
Oo, tama. Kaya pala ganun.
Pag sunod ng thirteen month, fourteen na yan.
Oo. eleven, eh, ano, twelve pala, twelve.
Oo. Sinusundan kasi niya twelve.
Uh, ba't thirteen month, eh hanggang twelve lang naman ang month every year.
Sinusundan naman ng Oo nga, no.
Oh, di ba?
Bakit nga ba? Bakit nga ba?
Nasaan napunta yung extra?
Bawat bata may tanong.
Ba't ganito? Ba't ganon?